Ni Pangulong Marcos. Sabi niyo po kanina ay naimbestigahan na yan, pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI.
Sabi niyo po kanina. Makulit ka din eh.
At napatunayan na po na ito ay fake doon po sa isinagawang pagsusuri from ng Indian ano ba yun, company.
Ano ba yun?
Wala po bang plano ang Malacanang, especially ang Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng di umano'y paggamit ng ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Ay, hindi ka kinabahan sa sinabi mo?
Sino po ba ang humihingi?
Yan. Sino, ma'am?
Marami po sa ating mga kababayan ang sa social media na nagre-react dito po sa ipinapalabas na video na ito.
Ako hindi ako humingi ah. Huwag mo lahatin.
Actually, parang na-die down na po ito before dahil